Sa mga munisipyo.
Patuloy na nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng Legazpi ang Department of Trade and Industry o D T I Albay para sa mithiing maibaba ang Kadiwa ng Pangulo sa iba't ibang barangay sa lungsod.
Ta, regular program na ni
Ayon kay D T I Albay Director Noel Bunao, positibo naman ang tugon dito ni Mayor Hisham Ismail. Pinoproseso na lamang umano nila ang ilang hakbang para maisakatuparan na ito sa mas lalong madaling panahon.
uh, anytime po na mag uh,
Aniya, layo ng kanilang opisina na palawakin pa ang pagtulong sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante upang kumita at maging accessible ang kanilang mga produkto sa mamamayan sa mas abot kayang halaga.
Big ano mi po si City of Legazpi ta uh, uh, sinda po kay ni ang magaro ma uh, spearhead ng activity ini. So pero uh, uh, initially po okay naman po siya ki, ki Mayor na uh, okay man po duman siya sa idea na darahon ini sa mga mga uh, nagkapirang barangay digdi, mga parprang barangay sa Legazpi. So kami po sa D T I, uh, anytime po na mag uh, paapod po si Mayor, uh, masabay po kami. Masuporta po kami duman sa uh, gigibo na Kadiwa ng Pangulo sa mga barangay.
Dagdag pa niya, sa tulong ng mga inisyatibong ito, mas lalago ang ekonomiya ng lalawigan.
Uh, ini po kayang ano, uh, Kadiwa ng Pangulo, magayon po siyang platform taning pong ma-showcase ta sa tuyang. Nangapunan kami na suportaran sa tuyang mga parabakal, sa tuyang mga consumer na uh, every time po na may Kadiwa ng Pangulo, uh, magpasyar po kita, magsuporta po kita digdi. Ta, uh, bako lang po kita digdi makakabakal ki mga murang produkto, kundi uh, matatabangan taman po sa tuyang mga M S M E na mabintahan po sinda. And eventually, uh, masustain po sa sindang uh, negosyo and uh, makagenerate po ining livelihood and uh, employment opportunity po para sa inda.
Ang Kadiwa ng Pangulo ay isa sa flagship programs ni Presidente Bongbong Marcos Junior Nais kasi ng Pangulo na matiyak na matatag ang supply ng pagkain sa bansa na magbibigay daan naman sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante na direktang magbenta ng kanilang produkto sa consumers sa pamamagitan ng paggabay ng iba't ibang sangay ng pamahalaan tulad ng D T I at ng Department of Agriculture. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.